Tuwing araw ng paggawa, pinararangalan natin ang dedikasyon at sakripisyo ng mga manggagawang Pilipino. Pero ano-ano nga ba ang mga ginagawang hakbang ng pamahalaan para maiangat ang pamumuhay ng mga manggagawa sa bansa? Si Noemi Reyes sa detalye.
Tuwing Mayo 1, ipinagdiriwang natin ang araw ng mga manggagawa. Ito ay para bigyang pugay ang kanilang dedikasyon, kakayahan at husay sa iba't ibang larangan. Ginugunita rin natin ang mahalagang papel ng sektor na ito sa pagpapalakas ng ekonomiya at lipunan.
Ang maaari natin gawin bilang isang bansa, I think i-consolidate natin yung mga polisiya natin sa, of course, sa labor, si NEDA, okay? So, yung mga economic ano natin, yung mga economic agencies and yung pool of labors, ihanda natin mabuti na pagdating doon sa mas mataas na antas ng edukasyon, handa sila. Ba't sila handa? Kasi alam nila yung conditions ng market. Ito yung hinahanap at hinihingi ng merkado, no?
Sa huling datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, bumaba ang unemployment rate ng bansa nitong Pebrero kumpara noong Enero. Mas mababa din ito kumpara sa kaparehong panahon ng nagdaang taon. Sa kabila nito, dapat pa rin aniyang siguruhing ligtas at may disenteng sahod ang bawat manggagawang Pilipino para umangat ang kalagayan ng bawat pamilya.
Over and above the minimum wage requirement per region, tingnan natin yung working condition.
Samantala, tamang batas ukol sa pasweldo ang nakikitang pangmatagalang solusyon ni General Du, isang pro bono labor lawyer at nagbibigay ng free legal consultation online para sa mga manggagawang Pilipino. Ang pagpapataas sa sahod ng manggagawang Pilipino ay kabilang din sa mga layuning nakapaloob sa Philippine Development Plan 2023-2028 na layuning mapababa ang antas ng kahirapan sa bansa sa 13.2% para sa taong 2025 at mas mapababa pa sa 9% sa taong 2028.
Sa aking pagkakaalam, no, meron ngayong mga nakabinbin na legislation sa Kongreso at Senado. Actually, sa Senado, alam ko naipasa na yan, yung 100 peso increase sa minimum wage ni Senator Zubiri. Ngayon, meron naman yan nakabinbin 150 pesos sa Kongreso. No, na at tingin ko ito yung pangmatagalang solusyon eh, kasi hindi natin po pwedeng iwanan lang. Sa aking pagkakaalam, no, meron ngayong mga nakabinbin na legislation sa Kongreso at Senado. Actually, sa Senado, alam ko naipasa na yan, yung 100 peso increase sa minimum wage ni Senator Zubiri. Ngayon, meron naman yan nakabinbin 150 pesos sa Kongreso.
No, na at tingin ko ito yung pangmatagalang solusyon.
Sa Senate Bill 2534 ni Senator Jinggoy Estrada, isinusulong na madagdagan ng 100 piso ang arawang kita ng mga manggagawa sa pribadong sektor sa buong bansa. Samantala, binigyang diin ni Engineer Jose Maria Batino, Executive Director ng Occupational Safety and Health Center ng Department of Labor and Employment, ang mahalagang papel ng ahensya sa pagsusulong ng mga polisiya para sa kaligtasan at kalusugan ng mga manggagawang Pilipino. Kabilang din sa mahigpit nilang tinututukan ay ang pagpapatupad ng mga kumpanya sa tamang pasahod at benepisyo.
For purposes of validating whether establishments are complying with occupational safety and standards, including compliance with the requirement of safety officers, there is the DOLE Labor Inspector. So the DOLE Labor Inspectors have that responsibility.
Nag-uulat para sa Bayan, Noemi Reyes, Philippine News Agency.